Yan! Ito ang buhay ng OFW. Magtatrabaho, pero magtatrabaho!
<laughs> Magandang araw! Ikaw ay iyak tawa sa mga gawaing bahay. Yung parang gusto mo na lang tulugan yung mga tiklupin. Ako'y litong-lito na kung ano ang uunahin.
Unang gagawin natin ngayon, maghuhugas ng pinggan. <laughs> Pangalawang gagawin, magsasampay. Hala, ano unahin kong gawin?
Kailangan talaga dito ng matindihang time management.
Pero bago ko atupagin yung mga gawaing bahay, Pero dahil wala akong ulam,
kailangan ko munang kumain. syempre, eh, ako pa rin ang gagawa niyan. Ari nga pala yung salmon na naiuwi ko mula sa trabaho. Ari lalagyan ko lang ng kalumunding at kaunting dahon. Kaoy, ari paborito ko.
Akala ko na may talagang nakakatikim ng salmon eh.
<laughs> Ang tunay ay dito ko lang yan unang natikman sa Japan. Mutakta ko niya.
Ay never kami nagpanagpo nito sa Pinas. Walang kamatayang talapia ang kilala ko.
Yan ay tunay ha. Yan ay una kong natikman sa pinakauna kong trabaho. May nag-iisa kasi kami doon katrabahong Pinay na dito na sa Japan naninirahan. Ay sa dami namin trainee noon, ay pag nagdala ng ulam, ay pangkalahatan.
Literal na bitbit ang kaldero sa trabaho.
Oh, siya ang nagpakilala sa akin ng salmon.
Hindi ko alam kung bakit ko siya naging paborito. Dahil basta masarap magluto si ate, o sadyang masarap ang isdang ito.
Aring ate kong are, ay hindi naman namin to kaano-ano. Eh pero kung ituring kami, ay para na kaming anak, ay anak kapatid. Tuwing ako magbe-birthday, ako excited.
Kasi lagi siyang may dalang paper bag.
Yung pag nagkasalubong kami, hindi ako sa kanya nakatingin dun sa paper bag. Sa isip ko'y inang, para sa akin yun.
Abay, hindi naman ako nabigo. Ay para sa akin yan.
Eh paano hindi ako mae-excite? Eh pag nagbigay ng regalo, hindi basta-basta. Ang pinaka naaalala kong regalong natanggap ko mula doon, gintong singsing, relo, at saka may wallet. Yung singsing ay nasa inay ko na. Yung relo, yun ang aking pangmalakasan. Ay gusto niyo kang makita? Antay at yan ka muna sinigang, ipeplex ko lang ang aking relo. Are, are ay talagang iniingat-ingatan ko. Alaala are ng aming magandang samahan.
Ko, ay di ni pala nasusukat ang magandang samahan, ano?
O, tuloy tayo sinigang at ako'y nagyabang laan. Ay may isa pa akong kadupangang ginawa. Ay kinonsinti naman ng aking magaling na ate. Nung makatapos kami ng 3 taong kontrata bilang trainee, nabigyan kami ng pagkakataon na magbakasyon sa Pilipinas.
Ko, ay mga exciteran kami, ano?
Baba naming lahat sa NAIA sa Maynila. Problemado ngayon ang dalawang hopya. Gawa ng malayo pa ang kanilang uuwian, yung Gambiko.
Oh, may idea na kayo. Bicolana ang dalawang hopyak.
Ilang araw bago ang schedule ng flight pa uwi, nagkaroon kami ng kaunting salo-salo. Ay ito palang ate namin ay may sakit. Kapag ka nakakainom ay namimigay ng pera. Nilabas niya ngayon ang makapal niyang wallet. Sabi niya ay ako may peso dito eh hindi ko naman nagagamit. Tira ko pa rin nung ako'y umuwi.
Ikaw ay kislapan ng mga mata ng hopyak.
Oh, hindi ko sinasabing mga mukhang pera ang mga hopyak. Nag-umpisa ng humugot ng humugot, parang kandidato sa eleksyon, ano? Pagka sa minamalas nga naman ng isang hopyak, natapos na ang buong pamigay, bebente ang nakuha.
Ate, bebente ang akin.
Ay gusto niya kang malaman kung magkano ang nakuha ko.
Ay, secret.
Dollar siya. Pinili ko talaga iyon. Ay dingoy-ngoy ngayon itong isang hopyak. Ay yung bebente na ay lumang-luma pa. Sabi ngayon ni ate, hayain na kayong dalawang taga Bicol. Libre ko na ang hotel niyo sa Maynila. Ako may pamangkin doon, may-ari ng hotel. Maganda ang accommodation doon. Pwede kayo dong tumuloy, itatawag ko.
Ate, hindi ko pa na magagamit ang dollar na ari.
Nakikipag-agawan ka niyan kanina, yan ang iyo.
Tatawa-tawa ngayon si ate, ano?
Ate, malayo din ang uuwian ko, Batangas pa. Maganda doon, libre ang kain, may live band pa sa gabi, may pa-swimming pool pa.
Sabi niya ngayon sa dalawang taga Bicol, habang titingin-tingin sa akin.
Ay talagang ako'y toong iniinggit. Malapit yun sa MOA.
Dagdag niya pa.
Pagka ganyan si ating ako'y iniinggit, eh alam ko nang kasali ako.
Oh, di ano pa nga bagang ending?
Bitbit ang malaking plato, eh, nasa buffet. Habang nakikinig ng live band sa tabi ng swimming pool. <laughs> Dagay nauuso yung isusurprise yung pamilya pagka uwi ng Pilipinas.
Habang nanonood sa live band, ayun ang mga tumatakbo sa isip ko. Ako'y hindi na magpapasundo. Ako'y magko-commute na lang.
Hindi na naman siguro ako mahihilo sa bus.
Gawa Kinabukasan, hinatid kami ng service ng hotel sa mga kanya-kanya namin terminal.
na sa eroplano, hindi naman ako nahilo eh. Nasa may bandang Cuenca na ngayon yung bus, ano? Yung paliko-liko doon.
Inang ay nagtitigbi-tigbi na ang pawis ko.
Parang hinahangin ang sikmura ko na parang ako'y naglalaway na.
Ayoko gayong paspas, tas biglang titigil, tas paspas na naman.
Ay, yung namumuo sa lalamunan ko, ay talagang padungaw na.
Ay, nai-imagine nyo gayong itsura ko. Siyempre naka-shades, balikbayan eh. Ay, hindi na talaga kinaya. Inilabas ko na.
O, di ang sapatos at medyas ko ay puro talsik.
Hugot ko ngayon yung tubal ko sa bag, pamahid sa bibig. Napaghanda ng porma, ang gamot sa hilo'y hindi. Papalapit na ngayon sa akin ang konduktor, ano? Turo dun sa aking krimen na ginawa. Sa'yo to.
Tumango na lamang ako at pilit ngumiti. Gawa ng masama pa ang pakiramdam ko. Nanlalamig pa ang mga palad ko noon eh. Ay buti na lamang kamo't mabait. Yung panyong nakatali sa kanyang ulo, yun ang ginawa niyang panakip sa kalat ko. Diga, ang plano ko ay mag-surprise, ano? Itong hipag ko ay may karinderya sa tabing kalsada. Pero iyon ay malayo pa sa amin. Koy, agad naman ay tawag sa amin at abangan daw ako sa labas.
Oh, edi surprise.
<laughs> Ayun, may mga nakaabang na sa akin sa kalsada. Ay, nakabuti naman, gawa na ako'y lupaypay pa sa hilo sa biyahe. O diga, kung saan-saan na tayo nakarating, eh gusto ko lang naman sabihin kung bakit ko naging paborito ang salmon. O ako, kung saan na rin nakarating.
Yung mga gawaing bahay,
ayun, iniwan ko. Ayun na may makakapag-intay.
Aring toothbrush ko ay hindi na. Yung palang kating makapaglayas ang hindi na makaantay.
Ay ako na may kampanteng umalis at gawa ng wala naman akong sikat ng araw na hinahabol. Yung aking mga sampayan ay sa loob ng bahay ko naman patutuyuin. Uutay-utayin ko na rin protection laban sa lamig.
Protection daw laban sa lamig pero body wash yan.
Para angel skin. <laughs> O, are, laban sa ngima. Dinalwa ko na para mas mabisa. Are, panlaban sa gitak na sako.
Para tipid.
Ginagawa ko na rin hand cream. Ay, halos wala rin namang pinagkaiba sa gaspang. Meron pa ako dyan mga binili, mga pangkutkot ng bagang.
May moisturizer din naman. Aba, syempre, saging para hindi tighawatin. Unggoy nga, hindi tinitighawat.
O, are, petroleum jelly. Hanggang sa makauwi na ito sa Pilipinas.
Ako'y bumili na rin ng itlog at wet wipes.
Ayan na ang panghilamos ko.
Hindi yung itlog ha, yung wet wipes.
Ayan talaga ang lotion ko, kaso yung dark blue.
Ay, out of stock.
Ay, sinubukan ko ang ibang kulay, baka sakaling mabango. Ay, inang, ano ga namang amoy are, amoy atangya.
Ay, hinanap ko ngayon itong Nutri-Rere. Ay, sa pagkakamal ay hindi ko mabigkas.
Are naman, ay comment lang dun sa aking post. Are ang inirerekomenda. Ay, inang ko po, ay pasensya na. Ay, ako'y lalagnatin sa presyo.
Maghahanap na lang ako ng pangkulay sa buhok.
Are, ay protection sa lamig.
Bahala na kayo mag-isip kung saan bagang banda.
<laughs>
Bumili na rin ako ng panghugas ng pinggan at saka inumin.
O, eh, wag na tayo magpanggap. Aray, protection din. Ay, hindi ko na babanggitin kung para saan yan. Basta tatlong klase ang binibili ko niyan.
26 cm, Pag malakasan, 20.5 cm. Pag medyo patapos na. At saka yung pinakamaliit,
pagka medyo pahabol na laang.
Ari, eh, pang ilang buwan na rin ha.
Ay, sa unang tingin na yan ay magastos. Gawa ng tatlo-tatlo baga.
Pero para sa akin, mas tipid yun.
Gawa ng sayang naman kung gagamit ka ng malalaki kung patapos na.
Lasahin ko'y gets na gets ng mga boys mga pinag-uusapan natin, ano?
<laughs> O, eh, ako nagmamadali ng umuwi. Gawa na may mga nag-iintay pang gawain sa bahay.
Are talaga inuna ko na lang gawa ng ayokong abutan ng dilim sa daan. O, eh pagdating ko sa bahay, are, dilim. Dilim ang paningin.
<laughs>
Inang ay pagkakasakala. May labahin sa sahig, may nakasampay, may porsampay.
Abay, magpasalamat sa labahin. Ibig sabihin may isinusuot ka pa. Magpasalamat sa hugasin, ibig sabihin nakakain ka pa.
O eh, aring mga 2 PM.
Ay, dapat pala hindi muna ako naglaba. May maisusuot pa pala ako.
O siya, papaano? Diyan na kayo.